Sa iba pang mga balita, shame campaign sa national government agencies at mga LGU na bagsak ang grado sa red tape dapat na regular na ilabas ng ARTA. Ito po ay ayon kay Senator Migz Zubiri. Detalye ng balita mula kay Raymond Paz, RH28. Raymond, good morning.
Hinimok ni Senate Majority Leader Juan Miguel Migz Zubiri ang pamunuan ng Anti-Red Tape Authority o ARTA na ilahad nito sa publiko ang listahan ng mga national agencies at mga local government units o LGUs na laging inirereklamo dahil sa red tape o mabagal ang kanilang serbisyo. Sa Senate Budget Deliberation sa 2026 budget ng ARTA, sinabi ni Zubiri na dahil walang shame campaign ay tuloy ang ligaya ng mga magnanakaw lalo na sa mga LGU. Ngunit kung may shame campaign ay tiyak na magdadalawang isip ang mga ito. Sa halip ng inilalabas lamang nina ARTA Director General Ernesto Perez ay ang mga national agencies at LGUs na mataas ang grado at maganda ang performance. Narito si Senador Migz Zubiri.
No, rather than a outright shame campaign, baka a scorecard.
Yeah. Alam mo yung mga magnanakaw, lalo na sa local government, sasabihin nila, wala naman tayo sa listahan, okay lang, happy naman tayo. Kasi mayaman tayo. Basta walang shame campaign, okay lang. Tuloy natin ang ligaya. Eh kung may shame campaign dyan, these are the LGUs with the most number of complaints. Aba, maganda tignan din ng taong bayan yan. Kasi na yun, shame campaign na lahat eh. Sa politiko, shame campaign na lahat. Maganda sasakyan mo, politiko ka, patay ka. Eh bakit sa ease of doing business, we should do the same.
Ano?
Sa pamamagitan ni Senador Sherwin Gatchalian na sponsor ng budget ng ARTA, inilahad nito ang mga ahensya na malimit na reklamo dahil sa red tape. Ito ay ang Food and Drug Administration, Land Transportation Office, Bureau of Internal Revenue, Philippine Statistics Authority, Land Registration Authority, DENR, Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, DFA, Professional Regulations Commission at Bureau of Customs. Sa mga GOCCs naman ay top 5 ang Social Security System, Home Development Mutual Fund o Pag-ibig, Securities and Exchange Commission, PhilHealth at Government Service Insurance System o GSIS. Ito si RH28 Raymond Paz para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.